Sa malalayong buhanginan ng gitnang silangan, may isang pangako na ibinigay, hindi sa anak ni Sarah, kundi sa anak ni Hagar, si Ishmael. Siya ang panganay ni Abraham at sa kanya ipinangako ng Diyos na siya ay magiging ama ng isang dakilang bansa. At mula sa kanya, isinilang ang labindalawang anak, mga prinsipe ng kani-kanilang tribo na nanirahan sa mga disyerto ng Arabia. Pero sino nga ba sila? Saan sila nanirahan? At ano ang naiambag nila sa kasaysayan ng daigdig? Samahan ninyo kami sa paglalakbay na ito, The Twelve Tribes of Ishmael, mga hindi mo pa alam tungkol sa kanila. Ang pangako kay Ishmael. Bago pa man ipanganak si Isaac, binigyan na ng Diyos ng pangako si Ishmael. Sabi sa Genesis seventeen to twenty, tungkol kay Ishmael, dininig ko ang iyong kahilingan. Pagpapalain ko siya, pararamihin ko ang kanyang lahi, at siya'y magiging ama ng labindalawang pinuno, at magiging isang dakilang bansa. Ito ang pundasyon ng kanyang tadhana. Bagamat hindi siya ang tagapagmana ng tipan, siya pa rin ay anak ni Abraham, at sa kanya magmumula ang maraming bansa. Ang labindalawang anak ni Ishmael. Ngayon, kilalanin natin isa-isa ang labindalawang anak ni Ishmael ayon sa Genesis twenty-five twelve to sixteen. one. Nebaioth, ang panganay. Si Nebaioth ang unang anak ni Ishmael. Nanirahan sila sa paligid ng Edom at Petra at pinaniniwalaang pinagmulan ng mga Nabateans, ang mga tagapagtayo ng sikat na lungsod ng Petra. Mula kay Nebaioth, ang mga anak ni Ishmael ay nakilala bilang mga mangangalakal at tagapagtayo ng kaharian sa disyerto. two. Kedar, ang mandirigmang tribo. Si Kedar ang isa sa pinakakilalang anak ni Ishmael. Binanggit siya sa Isaiah sixty-seven. Ang mga kawan ni Kedar ay dadalhin sa akin. Sila'y mga malalakas na nomad na nakatira sa Hilagang Arabia, kilala sa kanilang itim na tolda at galing sa pana. Si Kedar ay larawan ng lakas at katatagan, ang diwang matatag ng disyerto. Three. Adbil, ang tribo ng Hilaga. Kakaunti lang ang tala tungkol kay Adbil, pero binanggit sa mga sinaunang teksto ng Assyria ang mga Adbilites bilang mga mangangalakal sa Hilaga ng Arabia. Tahimik man sa kasaysayan, ginampanan nila ang mahalagang papel sa kalakalan sa pagitan ng Egypt at Mesopotamia. four. Mibsam, ang tribong may mabangong alaala. Ang ibig sabihin ng pangalang Mibsam ay mabangong halimuyak. Pinaniniwalaang sila'y sangkot sa spice trade, naglalakbay sa mga ruta ng mirra at insenso. Ang impluensya ni Mibsam ay parang halimuyak, tahimik pero malaganap. Mib, Mishma, ang nakikinig na tribo. Ang kahulugan ng Mishma ay pakikinig.
Ayon sa tradisyon ng mga Hudyo, ito ay tribong may pusong masunurin sa Diyos. Ang tunay na karunungan ay nakikinig. Iyan ang pamana ni Mishma. Dena six, Duma. Ang tahimik na tribo. Ang Duma ay nangangahulugang katahimikan. May isang lugar sa Arabia na tinatawag na Dumat al-Jandal, pinaniniwalaang galing sa pangalan niya. Ito'y naging sentro ng kalakalan at sibilisasyong Arabo. Mula sa katahimikan, lumitaw ang isang lungsod, patunay na kahit tahimik, may iniwang marka. Sist, Masa, ang tagapasan. Ang Masa ay nangangahulugang pasanin o burden. Ang kanilang tribo ay mga mangangalakal at tagapag-alaga ng kamelyo sa Hilagang Arabia. Sila ang mga tagapagdala ng kalakal at ng pangako ng kanilang ama, si Ishmael. eight. Hadad, ang tribong may kulog. Ang Hadad ay kapangalan ng sinaunang Diyos ng uno sa Syria. Ipinapakita nito na may ugnayan sila sa mga kalapit na lahi tulad ng mga Arameo. Sa pamamagitan ni Hadad, makikita nating bahagi ng mas malawak na kultura ang mga anak ni Ishmael, nakikisalamuha, nakikibahagi at nakikilala. nine. Tema, ang tribo ng Oasis. Ang tema ay parehong pangalan ng tao at lugar. Binanggit sa Job six nineteen at kilala ngayon bilang Taima, Saudi Arabia, isang oasis na sagana sa kalakalan at kultura. Hanggang ngayon, buhay pa rin ang pangalan ni Tema, patunay ng patuloy na impluensya ng lahi ni Ishmael. ten. Jetur, ang tribo ng mga mamanang mandirigma. Binanggit sa Burn Chronica five nineteen, ang tribo ni Jetur ay mga magigiting na mamamana. Ang mga Ituraeans na nakatira sa Lebanon at Syria ay posibleng mga inapo niya. Si Jetur ay larawan ng tapang. Mula disyerto hanggang kabundukan, dala ang pangalan ng kanilang ama. eleven. Nafish, ang tribo ng kalayaan. Ang Nafish ay nangangahulugang malaya o sariwa. Sila ay mga kasamang mandirigma ni Hetur at kilala sa kanilang pagiging malaya sa disyerto. Ang lahi ni Nafish ay paalala na ang kalayaan ay kaloob ng Diyos sa bawat anak ni Abraham. Dwimt Kedema, ang tribo ng silangan. Ang ibig sabihin ng Kedema ay silangan o eastward. Sila ang nanirahan sa silangang bahagi ng Arabia, tumitingin sa pagsikat ng araw. Ang direksyon ni Kedema, palaging tungo sa silangan, ay sagisag ng paglawak ng pangako ng Diyos kay Ishmael. Ang pamana ng mga bansa ni Ishmael. Mula sa labindalawang anak na ito, lumago ang mga tribo ni Ishmael bilang mga mandirigma, mangangalakal at tagapangalaga ng disyerto. Sila ang naging ugat ng mga Arabo at kalaunan bahagi ng kasaysayan ng Islamic world. Ang pangakong ibinigay ng Diyos kay Abraham ay natupad din kay Ishmael. Gagawin ko siyang isang dakilang bansa. Ang kwento ni Ishmael ay nagpapaalala sa atin na ang biyaya ng Diyos ay hindi limitado sa isang linya lamang. Kahit sa labas ng tipan, may plano at layunin pa rin ang Diyos. Mula sa mga buhangin ng disyerto, tumubo ang mga bansa.
At sa bawat lahi, naroroon ang kamay ng Diyos na gumagabay. Ito ang The Twelve Tribes of Ishmael, mga hindi mo pa alam tungkol sa kanila. Isang kwento ng pangako, pamana at pag-asa. Isang paalala na ang Diyos ay tapat sa kanyang mga salita, noon, ngayon at magpakailanman.